Ayan guys. Maulan guys, umaulan. May nadaanan kasi akong ukay-ukay guys. Ngayon, napabili tayo ng ukay-ukay guys. Oh, dahil ang ating short ay mga butas-butas na. Kaya bumili ako ng dalawang short. Malayo-layo pa yung palengke dito guys. Bumaba lang ako doon kasi may nakita akong ukay-ukay ng mga square pants. Kaya dito ako napadaan. Kaya ako nagpunta talaga dito sa ano guys, sa bayan. Ay yung aking sadya talaga ay bibili ng panty short. Kasi yung aking singit guys ay nagkakarashes siya. Gawa ng garter ng ano? Gawa ng garter ng panty. Kaya bibili, maghahanap ako dito ng ano, maghahanap ako ng panty short dito. Kasi masakit na yung singit ko guys. Mayroon na siyang ano, yung rashes. Masakit pag nagsuot ako ng panty. Pasensya na kayo guys, maingay at gawa ng mga sasakyan. Yung mumurahin na ano lang ang bibili natin guys, yung panty short. Mayroon dito guys, titingin tayo kung mayroon sila. Wala namang panty short guys, maghahanap pa tayo. Ate, may panty short kayo? Panty short?
Boxer saka singlet.
Magkano yung boxer?
50.
Madulas kasi ito.
Yun yun kaya. Ay, pareho lang ito yun, no? Hindi, yan na lang. Wala na pong tawad, kuya. 45 na lang isa. Ayan guys, nakabili na ako. Nakabili tuloy ako ng ano guys, yung boxer na panglalaki. Tapos may nakita pa akong isa. Doon ako nakabili ng yung panty short. Sayang pala, dapat nag-ikot-ikot muna ako. Nakabili tuloy ako ng panglalaki. Sa kagustuhan ko lang na makabili ng ganun kasi ang sakit talaga ano. Ang sakit na ng singit ko. Sayang. Tapos yung nakita kong ano, panty short, 35 lang. Tapos yung boxer, 50 yung bili ko. Dalawa lang binili ko na boxer. Andito na ako sa grocery guys, papasok na ako at bawal doon ng ano, video-video.
Magandang umaga mga kasari. Share ko lang tong aking pinamili kahapon. Ayan. Namili ako ng halagang ano lang ito. Kulang-kulang 1,2. Ayan, namili ako ng konting chicherya. Ano ito? Pangbata. Ayan, ng Juan na ganito. Oh. Namili ako ng apat na piraso. Tiga apat lang. Apat na ganito. Apat na ganyang flavor. Tapos, apat din na ganitong flavor. Tapos bumili rin ako nito. May bumili na kanina dalawa. Dalawang tigkalahating tay ang binili ko. Kasi sa isang balot, kalahating tay lang yung laman. Tapos ito, pang sinigang mix, kalahati lang din. Tapos kalahating maliit. Saka riches, bumili rin ako ng riches. Apat na piraso o lima. Apat lang pala, apat. Tapos Red Choco, apat lang din. Mayonnaise na plain, ayan. Lady's Choice na plain, kalahating tay lang din. Tapos ito, maliit na sinigang mix, maliit lang, kalahati lang din. Tapos ito, bumili rin ako ng Nestea apple, kalahati. At saka Nestea lemon, kalahati lang din. Tapos crispy fry, dalawa. Ito isang kilo. Ayan, ito pa yung isa. Isang balot kasi ano lang siya. Kalahating tay lang. Eh, dalawang balot yung binili ko. Tapos, kasi nga nabili na yung aking binili ng kailan lang na ketchup at saka toyo. Kaya bumili uli ako ng tig-isa. Tapos kape. Isang ganito, apat na tayo yung laman nito. Kape na stick. Tapos, ketchup na nasa sachet. Apat. Apat yung binili ko. Tapos isang meatloaf. Kasi naulam na namin yung isa kaya bumili akong isa pa.
Tapos ito namang nasa paper bag. Kasi hindi pa ako nakabili ng dos des na ano, kulay pink. Itong kulay pink ay ano to, may wings. Ay may naghahanap din sa akin nito kaya bumili ako kahapon kasi nung namili ako hindi ako nakabili ng kulay pink. Tapos dalawang kala. Marami pa akong, may dalawang kala pa pala ako doon. Tapos, surf fabric. Ayan, may free siyang isa. Red at saka pink, mayroong ano, free. Ano yun? Bar? Ah. Wala. Itlog lang. At saka ano, liquid na Ariel. Kasi wala na akong Ariel. Kaya dalawa, may natira pa lang dalawa. Ayan, dalawa na lang natira. Butit nakabili ako kahapon. Kalahating tay, wala siyang pre. Wala nang pre ngayon. Ang ano lang pala, ang tinutubo lang pala dyan mga kasari ay, tinutubo ko lang dito ay pag binibenta ko siya ng 15 ano lang, 7 pesos. Kung may pre siya, may tutubuin akong 22. Kaya malaking bagay din sana na may pre. Kaso nga lang wala na yung may pre.
Kano ba yung binigay?